Ah, hello po. Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning po. Ngayon po ay uh, twenty ng Nobyembre dos mil twenty-five anyo at ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas sais twenty-five ng umaga. Araw po ngayon ng Huwebes at nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol po dito sa bending the law. Opo, <laughs> magandang topic po ito eh. At uh, pwede nyo po isave ito. Isave sa computer nyo para pakinggan nyo. Hindi nyo po ito mapapakinggan sa iba. Opo. Dito lang po at uh, sa palagay ko ay authority naman ako sa, sa pag-discuss nito. Opo. Ang title ko po ay Bending the Law ni Robinhood Padilla, talakayin po natin. Yan po ang title ko. Eh ano ba ang ibig sabihin niyan? Sa pagpapaliwanag po ni Robinhood Padilla ay gusto niya sundin ang batas o lahat ng batas kailangan ipatupad. Yan po ano, kung mapakinggan niyo po yung paliwanag niya ay umaangal siya doon sa sinabi ni Boying Remulla at saka ni Erwin Tulfo na yung bending the law. Yun po ano. Ngayon ay hindi naman niya naintindihan yan. Opo, <laughs> wala siyang alam dyan. Yan ay dahil sa oposisyon siya, kung ano yung gusto ng, ng administrasyon, iuupos niya. May masabi lang siya. Pero hindi niya naintindihan ang sinasabi niya. Ngayon ay, ay sige, umpisahan na natin kasi eh, kula, <laughs> kukulangin po talaga ang oras ko dito eh. Pero palagay ko pagkatapos ko ay may maintindihan kayo. Ah, uh, didiretsahin ko na po ha. Didiretsahin ko na po ano. Ah, uh, direct to the point ako. Si Paul, si Apostle Paul, doon sa Romans, nung sumulat siya sa Romans, twelve chapter ang, nata- ang ginamit niya. Labing dalawang chapter ng Romans, one to twelve. Yan lang ang tinalakay niya. <laughs> Yang, yang topic na yan. Kaya lang hindi binabasa po ng mga tao eh. At tinalakay din niya sa ibang sinulatan niya, katulad ng Galatians, ng Corinthians. Sumulat din siya sa mga Corinthians. Pero dito sa mga Romans, o doon sa mga siguro ay ang mga citizen ay mga Romans, O ang sinusulatan niya ay matataas na katungkulan, tinalakay niya yan. Kasi nga, katulad ni ROBINHOOD PADILLA, <laughs> opo, katulad po ng mga Parisiyo, ang gusto nila ipatupad ang batas. Opo. Ang gusto nila, tuparin lahat ang batas. Pero, nagkakamali kayo, sabi ni, <laughs> ni, ni Paul. Nagkakamali kayo, sabi ni Paul. Yan ang pinatunayan niya sa twelve chapter. Just imagine, twelve, twelve chapter po yan, ha? Labindalawang chapter. Yan lang ang tinatalakay niya doon sa Romans. Ngayon ay bakit mali? Ay kasi nga po, kwan eh, si Paul bilang isang Pariseo o mataas na ranggo sa pagkaparisiyo, alam niya kasi eh, na nagagamit ang batas o naaabuso ang batas. Alam niya yan. At yung father ko, bagamat blang bar planker yun, ano, bar planker tatlong bisis ata, hindi niya maipasa. Pero bata pa ako, sinasabi na niya sa akin na naaabuso ang batas o nagagamit na pang-exploit o nagagamit na pangharas ang batas. Yan ang sinabi niya sa akin. Bata pa ko, bata pa po ako, alam ko na. Ngayon ay delikado po ito, itong, itong sinasabi ni ROBINHOOD PADILLA na kailangan ipatupad natin ang batas. Delikado po yan. Kasi yan na po ang ginamit nila kila De Lima eh. Kay De Lima, yan ang ginamit nila eh. O, may nagtestify na, na drug lord siya. O, ay sa drug lord eh, walang bail, hindi ba? O, ipatupad natin ang batas, hindi ba? Matigas ang testimonya. Mabigat ang mga testigo. O, ipatupad natin ang batas, no bail, hindi ba? Ganun po eh. Nagagamit po ang batas pang-exploit o pangharas o naaabuso ang batas. Alam ko yan. Ngayon, pero nung na-born again po ako, ay yung paniniwala ko sa sinasabi ni tatay ko, dahil nga eh, bar planker po yun eh. Tapos ng abogasiya. Hindi lang makapasa. Pagbalik ko sa kanya, kasi na-born again po ako sa Saudi Arabia eh. At ito ang pinag-aralan ko maigi, itong patungkol sa batas. Yung kaalaman niya, dinagdagan ko pa. Dinagdagan ko, pinaliwanag ko, ayan nga. Ano? Ngayon, ang sabi niya sa akin, saan ka kumukuha ng idea mo? Sabi niya, ay sinabi ko sa Biblia. Sinabi ko, kasi bumilib din siya sa akin eh.
Kasi nung pagkasabi ko sa kanya, siguradong sigurado ako. Siya kasi ay nabasa lang niya o naobserbahan lang niya, pero ako siguradong sigurado ako eh. Dahil si Paul ang nagsasalita eh. Oh, si Paul eh. Si Apostle Paul, Apostol Pablo. Oh, basahin po natin ha. Ito po ang sinulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Galatians. Kasi nga, ang gusto ng mga taga-Galatians, sundin natin ang batas. O, ayan ha, <laughs> para maligtas sila. Oops, di ka muna ni Paul. Hindi, hindi ganyan. Wala yan, sabi niya. O, ito ha, babasahin ko na lang po ano. Kaya nga, delikado itong ginagawa ni ROBINHOOD PADILLA eh. Okay, Galatians three ten. For as many as are of the works of the law are under the curse. For it is written, cursed is everyone who does not continue in all things which are written in the book of the law to do them. Ayan po ang nakasulat eh, hindi ba? Basahin natin ulit. For as many as are of the works of the law are under the curse. For it is written, cursed is everyone who does not continue in all things which are written in the book of the law to do them. Ayan po, ang ibig sabihin po na niyan ay kung ikaw ay nananahan sa batas o sa pagtupad sa batas o nagtitiwala ka na ikaw ay maliligtas sa pamamagitan ng batas, you are under a curse. Bakit? For it is written, cursed is everyone who does not continue in all, ha? Lahat po. Pag hindi mo ginawa ang lahat, curse is everyone who does not continue in all. Pag hindi mo kinontinue lahat, which are written in the book of law to do them, you are under a curse. Ayan po. Ay, wala naman nakakatupad sa batas po eh. Wala eh. Oh, wala. Kaya nga, you are under a curse. Yan po ang ibig sabihin nito. In all eh. Curse is, is everyone who does not continue in all things that is written in this book of law to do them, na dapat mong gawin ito. Curse nga yan eh, kasi nga, ay, huwag kang ganito, huwag kang ganyan. Puro huwag eh, puro bawal po yan eh. Hindi ba? Kaya you are under a curse. Pero ang kwan dito, pag isa lang ang hindi mo natupad, wala na. Okay. Romans three, verse nineteen hanggang twenty. Now we know that whatever the law says, it says to those who are under the law, Ay lahat po tayo under the law eh. Lahat po tayo under the law, ano? Now we know that whatever the law says, kung ano man yung sinasabi ng batas, yan ay sinasabi doon sa mga under the law. Okay. Pero lahat po tayo under the law, no? That every mouth may be stopped. Para mapigilan na yung mga bunganga, hindi ba? Sa kasasalita, para mapigilan that every mouth may be stopped and all the and all the world may become guilty before God. Ayan po, para malaman mo na ikaw ay guilty. Yun ang, kaya isinulat ang batas. Para ma, mahinto na yung bunganga ng iba o ng lahat ng tao, mahihinto na, at para ma-pronounce ka na guilty ka o alam mo guilty ka. Yan po ang, yan ang batas, ano? Therefore, by the deeds of the law, no flesh will be justified in his sight. Walang maliligtas po o walang maja-justified kung ikaw ay nananahan sa pagtupad sa batas. Yan po nakasulat eh. No man is justified eh, hindi ba? By the deeds of the law, hindi ba? O, for by the law is the knowledge of sin. Ayun po. Kaya lang isinulat yung batas ay kasi nga mga pilosopo ang tao eh. Gusto nila black and white eh, hindi ba? O isinulat sa bato, hindi ba? Isinulat sa tapyas ng bato yung batas para lahat ay ma- ma-silence. O ayan ang ginagawa mo, bawal yan. Ayan, nakasulat sa bato. O black and white. Ngayon, black and white eh. O, o kaya ay nasa papel, nakadokumento o dokumentado. Yan po ang, yan lang po ang kuwan ng batas. Purpose ng batas. Para sabihin sa iyo na guilty ka at ito ang pagkakasala mo para mahinto na ang bunganga. Romans seven, itataas ko lang po ha. Romans seven, verse ten hanggang eleven. And the commandment which was to bring life. Sabi po ni Paul ha, and the commandment which was to bring life, I found to bring death. For sin taking occasion by the commandment, deceived me and by it killed me. Ayan po ang sinabi ni Paul. Mabigat po ito. Sinasabi ko nga sa inyo, eh, twelve chapter eh, ito lang ang tinatalakay eh, ang salvation by faith, hindi by obeying the law. Hindi. <laughs> Kaya nga, kinontra ni Paul eh, yung mga tao na gustong ipatupad ang batas, kinontra niya yan. Hindi kayo maliligtas dyan, sabi niya. Oh, okay. Basahin po natin ulit ano, at ipaliwanag natin. Medyo mabigat-bigat po ito, hindi maintindihan eh.
And the commandment, yung nga, yung mga batas, ano, kasama na po yung mga batas ng tao, kasama na yan. Doon galing yan eh. Lahat po ng batas ng tao, doon galing sa Ten Commandments yan. Matitrace nyo yan, doon galing. Nagmamagaling lang ang mga tao at saka yung mga attorney o yung mambabatas na sila ang gumawa niyan. Pero dinagdagan lang nila o pinalitan lang nila ng mga words. Hindi ba? Yung huwag ka magnanakaw o ano na ngayon ang ginawa nila, plunder law. Hindi ba? Ay sa susunod niyan ay, ay hindi na plunder yan eh. Kasi bilyon na po ang, ang ninanakaw eh. O, ma, ma, mapapalitan po ng ibang salita yan. Hindi na plunder yan. Okay. And the commandments which was to bring life, I found to bring death. Yun po ang sabi ni Paul eh. Yung batas na akala ko kanya ay magdadala ng buhay na walang hanggan, ay nagdala pala ng death. Oh, hindi ba? Oh, for sin taking occasion by the commandment deceived me, and by it killed me. Ayan po. For the sin taking opportunity, ha? Opportunity by means of the commandment deceived me. Ayan po. Nagka-opportunity yung commandment o yung batas para i-deceive ka. Na kunyari maliligtas ka, pero hindi. By it killed me. Yun ang pumatay, yun ang pumapatay sa mga tao. Kasi nga, ay, kuwan nga eh, kasalanan yan eh. Yun po ano, uh, Romans ten verse five. For Moses writes about the righteousness which is of the law. The man who does not, who does those things shall be live by them. Okay. Uh, ipaliwanag ko na lang ano. For Moses write about the righteousness which is of the law. Sumulat si Moses eh, kung ano yung righteousness. Oh. Pero si Moses din naniniwala na may tagapagligtas. Naniniwala si Moses. Alam niya yan. Propeta po yun eh. Alam niya yan. Pero ito ang sinulat niya. The man who does those things shall live by them. Ang ibig sabihin po nito, kung ikaw ay nananalig sa batas, kailangan tuparin mo yan. Yan po ang sinabi ni Moses. Kung ikaw ay, ay gusto mong ipatupad ang batas, ipatupad mo lahat. Kasi ang problema po, pag gusto mong ibilanggo lang yung kalaban mo, ipapatupad mo ang batas eh. Pero pag ikaw na, ayaw na nila. Hindi ba? Katulad nga ngayon ang nangyayari kay, Kay Duterte, hindi ba? O, nakakulong na siya doon sa ibang bansa. O, ayaw nilang sundin yung international law. Ayaw nilang sundin yung, yung korte ng international o international court. Bakit ganyan? Pero ang nilalaban nila ay sumunod daw tayo sa batas. Bakit ganyan? Ayan po eh. The man who does those things shall live by them. O, anong ibig sabihin niyan? Ikabuhay mo yan. Kailangan mamuhay ka ng ganyan. Yan ang sinabi ni Moses. O, Galatians three eleven. Ay, tapos na ata. Ito na ang panghuli. Ay, hindi. Meron pa. Okay. Galatians three eleven. But that no one is justified by the law in the sight of God is evident. Ito yung, ito yung parati kong sinasabi. No one is justified by following the law is evident. Wala. Ang ibig pong sabihin niyan, walang maja-justify by following the law na may ebidensya ka. Evidente o parang nakikita mo o hayagan. Wala. Baka hindi nyo maintindihan yung is evident. Ako, ang hirap ko din intindihin yan. Is evident means walang pruweba. Wala tayong makikita ang pruweba na majajustify yung isang tao sa pamamagitan ng pagsunod sa batas. Kasi nga, ang, ang ibang pastor, ang paliwanag nila dyan, ay tika muna, eh, wala naman talagang sumusunod sa batas eh. O, lahat nagkasala nga eh. O, hindi ba? Tapos ngayon, sasabi mo, sundin natin ang batas. O, for the just, sabi, sabi ni Paul sa mga taga-Galatian, for the just shall live by faith. Ayan po. Yung just o yung matuwid ay mamumuhay yan, sabi niya, sa pamamagitan ng faith. Yung pananalig kay Jesus Christ. Yan po, hindi ba? Oh, pero nga ang gusto ng mga tao, mamuhay sa pamamagitan ng batas, ay sinabi na po yan ng Biblia eh. Hindi natin pwedeng tanggalin ang batas kasi yung mga tao na gustong mabuhay sa pamamagitan ng batas ay sila ay huhusgahan sa pamamagitan ng batas. Kaya hindi po ta- pwedeng tanggalin yan. Oh, naandyan yan. Kasi huhusgahan sila sa pamamagitan po ng batas. Okay. Galatians two sixteen.
Knowing that the man is not justified by the works of the law, but by faith in Jesus Christ. Ang liwanag po, hindi ba? Sa pamamagitan lang po ng faith. Yun po ang nagpapabuti sa tao. Bakit? O isishare ko lang po ito, ano? Halimbawa ako, alam ko na makasalanan ako. Ta- pagkatapos, eh, alam ko na sentensyado na ako. Pero dumating si Jesus Christ at binago niya ako o pinatawad niya ako. Hindi ba mamahalin mo si Jesus Christ? Kung mahal mo ngayon yung nagligtas sa'yo, kahit ano yan, kahit na mamamatay ka na, iniligtas ka, o kaya masasagasaan ka, iniligtas ka, o babariling ka, pero kinu- siya ang humarap doon sa bala, namatay yung tao, mamamahal mo yon. At dahil sa mahal mo yung tao na nagligtas sa'yo, susundin mo siya. Yun ang faith. Naniniwala ka sa kanya. O, mamamahal mo yung tao. Ngayon, ay ito nga si Jesus Christ ay siya ang nagligtas sa atin eh. O, kung naniniwala ka. Pero kung hindi ka naniniwala, ay bahala ka sa buhay mo. Yan po, ano? Even we have believed in Jesus Christ that we might be justified by faith in Christ and not by the works of the law. For by the works of the law, no flesh shall be justified. Ayan po. Balikan natin ito si si Kwan, si si ROBINHOOD Padilla. Ano ang gusto niya? Ipatupad lahat ang batas. Kasi nga, kini-question niya si Erwin Tulfo, kini-question niya si Boying Remulla na pwedeng i-bend ang batas ng bahagya. Ano? Pwedeng i-bend. Ay tika muna, sabi niya, ay bakit ano ba yung bending na? Ayan po, hindi ba? Kukontra siya eh. Oh, ay ito nga ang paliwanag dyan eh. No one is justified by following the law. Ngayon, ibababa ko po ang antas ng aking pagpapaliwanag ha. Ibababa ko. Ang tanong ko kay ROBINHOOD Padilla, gusto mong ipatupad ang batas? O sige, ipatupad mo na. Ipatupad mo na. Umpisahan mo sa iyong sarili. Ha? Sino ba ang nagbabawal sa iyo na sundin ang batas? Sino ba ang nagbabawal sa iyo? Wala naman eh. Sundin mo na ang batas. Huwag ka mangangalo niya. Huwag ka magnanakaw. Huwag ka magtestify sa hindi totoo. Sundin mo yan. O, igalang mo ang iyong magulang at at uh, at ang iyong ama at saka ina. O, igalang mo. O, huwag kang sasamba sa Diyos-Diyosan. O, Ipatupad mo lahat yan sa'yo. Hindi ba? Ay baka nga sa pangangalo niya lang eh, hindi ba? Iba na ang kaisipan mo eh, hindi ba? Dahil nga, nag-bend ka na ng batas eh. O, bawal ang mag-asawa ng marami, pero sumapi ka sa Muslim. Ayun ang bending ng the law eh. Pero para sa akin, kasalanan din po yan. Kasalanan din yan. Kasi, ang Diyos naman, iisa yan eh. Iisa yan. <laughs> Oh, hindi ba? Oh. Kung gusto mong ipatupad ang batas, wala pong humaharang sa'yo na sundin mo na ang batas. Ikaw na mismo, sundin mo na. Oh. Ay sino bang humaharang sa'yo? Ang humaharang sa'yo na sundin ang batas, yung kalooban mo. Naandyan po sa kalooban mo, inherent na yan. Naandyan na nga eh. Oh. Kaya wala kang magagawa. Yung sarili mo ang ayaw sumunod sa batas. Pero okay, ang sabi ay, ang nilalaban niya ay sundin ang batas. O, ay tignan natin. Hindi ba? Tignan natin kung ano ang ginagawa niya. Hindi ba? O, baka nga, ang sinasabi ko ay katulad ni Duterte lang yan, inabuso ang batas. Kaya nga ngayon, itong mga umabuso sa batas, with impunity po sila eh. With impunity, walang batas-batas eh. Ang ibig pong sabihin ng with impunity, walang batas-batas sa akin. Ayan po, ako ang batas. At kung may sasalungat sa akin, kung ayaw kayong sumunod, ibibilanggo ko kayo, kakasuhan ko kayo. Ganon sa ginawa nila kay Trillanes, hindi ba? O, tinanggal nila yung pardon, hindi ba? O, nawawala daw yung dokumento. Ayan po eh. Yan po ang <laughs> with impunity. Kaya lahat ng na-involve dyan, pati yung kay De Lima, lahat yung nagpakulong kay De Lima, sisingilin po ng Diyos yan. Opo, sisingilin yan. Kasi nga ang Diyos ay justified o justice. Hindi ba? Ah, uh, yung yung judgment ng Diyos, nakasulat po eh, the judgment of the Lord is right, is righteous, and they are righteous altogether. Lahat po yan. Kaya nga sisingilin sila eh. O, bakit? Ay hindi nga sila sumunod sa batas eh. O ip, ipinatupad nila ang batas dahil gusto nilang ipakulong si De Lima. Example ko lang po yan ha, para maintindihan po natin. O, hindi ba? Mahaba sana ito pero Aywan ko lang kung, <laughs> kung i- i-repeat nyo na lang po, ano, i-repeat nyo. Pero kung mga isang daang verse po, maibibigay ko dito eh. Kaya nga lang ay wala na sa oras eh. O sige po, at hanggang dito na lang po, ano, at dalangin ko po sa Panginoon, bago po ako mag-umpisa na sana tayo ay bigyan ng wisdom na nanggagaling sa Kanya. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.